It's another beat that production cell. J.E. Beats. J.E. Beats. Person, yeah. This is a Breezy voice Club exclusive. Oh oh oh, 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 oh. Marshall Camp Crackers. Oh, oh. Ang aking nararamdaman Nung nakita kita sa isang okasyon Pumasok ka na lang bigla, sa panaginip ko At isang araw gusto gusto na kita Masilayan ulit, makasama ulit, makausap ulit Kahit na di ako makulit, di ako malapit Nakatulad niya, basta Masaya po sa'yo Kahit siya palagi ang nasa isip mo Kala ko naman, nagukulawan Kapag sa iyo nakakaan, nanagtulot lang sa puso mo Nandito lang ako Para sa'yo, prinsesa ko Ako'y alipin sa pag mo Puntangin ka sa lahat ng mga nakilala ko Di ako nagsasawang Tingnan tayong dalawa na magkatapin Sa loob ng litrato Ha, cheese! baka nakatulot niya Bunang pagkaya yung bang sarap mo, kaya sa sulat ko Nalangit na daan itong tatamin Inaamin ko Nawala sa akin ang lahat ng katangian Ang isang lalaking aligaga Ang mabilis ang dila Malikot kong milo Sumahawin ang buho Kapag nagtatangal sa harapan mo Di ako yung tipong malakas sa loob Para sumalis sa flip top Pero ako sobrang down sa hip hop Music, tulad ng pagkakaalam mo Mga kwento ko sa iyo Nung una mong tawag sa akin, telepono. aking telepono Aking telepono'y lagi Inaabang ang magring O kahit text man lang ma'am Gabi-gabing nakatitig sa larawan mo Ang sarap sa pakiramdam pa Napansin ikaw na ba ko Magkasama tayo sa kaharian mo Mana prinsesa Asap mag-alay sa'yo Sabi mo lang kung kailangan mo Agad at kahit mula balen Swera hanggang tondo Kahit na ako'y matatakutin Sasamahan kita sinta Alam kong mapapalitan din Naliwanag ang dilim

Ako'y sadyang tahimik lang Ako'y sadyang tahimik lang Pero ako'y totoo Hindi ko na sikat pero mahal ko sikat Sa puso ko sikat sikat Kasi mahal ko sikat sa puso ko Simple lang, intindihin mo na lang Magulo ba talagang nakakapuwang Nakakapaliw, nakakaloko Paano mo ko? Napaibig ng todo, nang gano'n na lang Mapasagot kita na oo, sa panaginip lang Siguro, isang ilusyon Itong awaiting ko ay pulong na -pulo lang emosyon Alam mo kung bakit meron kasi kong inspirasyon wag mo na itanong pagkat alam mo na ikaw yun Tinutukoy sa awitin na to Sana kaya kong sabihin sa'yo Aminin sa'yo ng harapan Sana'y maakapan na dito Nila'y malulod sa'yo Ang puso hindi sinasadyang Pam, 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 sa'yo Ilan na ba ang mga pinali kong kata Pero to'y sa malatala na bell mga story Na napanood ko ang katambal sa eksa ng matamis may Sa sita ang pelis pa Sa siya ka na kahit ako, di ko makalain Naaabot ako sa pungtong Di naasahan Ngunit hanta mag-intay sa'yo Tawagin mo lang ako sa oras ng pangalan